Isukat mo kaya to? Sure ka bang kakasya yan? Bukas na yung kasal ko. Ay, bakit kasi iniscam pa ako nung kausap ko sa wedding gown? Aligaga tuloy ako ngayon. Ate, hayaan mo na. At least ngayon nakahanap tayo ng solusyon, di ba? Ito na oh. Ang ganda kaya nito. Teka, eh kanino ba to? Baka naman pag sinuot ko to, maghiwalay kami ni Hector agad ah. <laughs> Hiniram ko yan sa best friend ko. Yan daw sinuot ng nanay niya nung kinasal siya. Tsaka naitago naman daw ng maayos kaya mo, ang ganda pa rin, di ba? O, Toby go. Ba't ka kasi kinakabahan? Eh kaming mga pamilya mo at mga kaibigan mo naman yung andoon. Hindi ko rin alam eh. Ganito pala yung feeling ng ikakasal, no? Huh, kinakabahan ako parang <laughs> hindi ako makahinga. Isipin mo na lang, magiging asawa mo na si Kuya Hector mamaya. <laughs> Tsaka mabibinyagan nyo na yung kama na binili nyo. Anyways, ang ganda ng gown sa akin. Tingnan mo. Fit na fit. Sabi sa'yo, diba? Kim, anong nangyari sa ate mo? Nahimatay siya habang naglalakad sa aisle. Wala naman siyang sakit eh. Healthy ang ate ko. Tapos ngayon nasa ICU siya. Naku, may sumpa nga ata talaga yung wedding gown na yun. Ha? Namatay din ang nanay sa araw ng kasal niya habang suot yung wedding gown na yun. Tsaka balita ko, namatay din yung unang may-ari ng gown na yun.
Ngayon mo lang sinabi.
Tsaka bakit pinahiram mo pa? Tay, may sumpa ang gown na to. Diba? Ito yung suot din ni nanay nung kinasal siya tapos doon din siya namatay. Tapos namatay din yung unang may-ari nito. Po? Eh bakit namatay si Ate Fiona? Planado ba ang lahat? May kinalaman kaya si Kim dito? I can't believe na ikakasal na ako, Tanya. Oo nga eh, tsaka kay Kuya Hector pa, no? Sino mag-aakala na ikaw ang magtutuloy ng kasal ng ate mo? 10 years na in relationship kami ni Hector. Matutuloy na yung kasal namin. 10 years? Di ba kamamatay lang ng ate mo 5 years ago? Nakausap ko si tatay nung panahon na sinusunog ko yung wedding gown na akala ko sumpa. Pero hindi pala yun yung wedding gown na sinuot ni nanay. Matagal na pala nilang sinunog yun. So ibig sabihin, hindi sa wedding gown ang dahilan kung bakit namatay ang ate mo.
At bago yun, nakita ko kayo ni Hector sa isang hotel. Magkasama. Kim, tama ba ako ng hinala? Sorry, ate. Mas nagmamahalan kami ni Hector kaysa sa'yo. Sabi ko na nga ba. I'm coming!